Nako, walang <clears throat> ano, walang kawala ang ano, daga, dahil po yung daga ay napaka ano, talagang ah, problema talaga sa pamamahay, lalo na yung mga gamit natin kinakain po, kinukutkot po nila. Kaya nga yung may-ari ay nag-isip ng mga paraan. Ah, kaya wala nang naabot sa isip niya kundi lasunin yung mga daga. So linason niyang mga daga, guys. Paglason ng daga, guys, hindi niya alam, guys, nakalimutan niya may pusa siya pala. So yung patay na daga, kinain ng pusa. Pagkatapos ng kinain ng pusa, guys, ang pusa parang lasing. Naka, nakaganon-ganon. Pagkatapos niyan, nakita ng isang aso yung pusa. Magkalaban sila eh. Kinagat ng aso yung pusa. Tsaka pinatay niya at kinain niya rin. Kalaunan, yung aso nakakain ng pusa na parang na, nahihilo rin. Sabi ng may-ari ng aso, sayang naman, kakatayin ko na lang tong asong to. So kinatay niya, guys. Alam niyo ba kung ano nangyari? Pati yung may-ari ng pas- aso, namatay rin. Hmm? Patay <laughs> silang lahat. <laughs> Mula daga hanggang pusa, aso, at may-ari ng aso. Isa lang yung may-ari niyan eh. <laughs> Shout out sa lahat.